Bumaba ang bilang ng mga Pinoy na nakaranas ng gutom ayon sa isang survey. Gayunman, naglatag ng iba't ibang mungkahi ang mga mambabatas kung papaano pang mas matugunan ang kahirapan at kagutuman sa bansa. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Para sa kanyang pamilya, todo kayod palagi si Annalyn. Sa hirap ng buhay ngayon, diskartean niya ang kailangan. Mabuti na lang kumpara noong mga nagdaang panahon, mas maayos ang kanilang katayuan ngayon.
Budget lang po <laughs> talaga. Kailangan talaga budgetin nyo rin yung pang araw-araw yung kita, ganun. Tapos sa mga bilihin, kailangan budget ka para at least mapagkasya mo.
Base sa pinakabagong survey ng grupong OCTA Research, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabi na sila'y nakararanas ng kahirapan at kagutuman. Mula sa forty-five percent noong December twenty twenty-three, bumaba sa forty-two percent nitong Marso ang self-rated poverty sa bansa o bilang ng mga pamilyang Pilipino na nagsasabing sila'y mahirap. Maging ang self-rated hunger o bilang ng mga pamilyang Pilipinong nagsasabi na nakararanas sila ng gutom, bumaba rin sa eleven percent ngayong unang quarter ng taon. Dito sa Kamara, ikinalugod ng mga kongresista ang resulta ng bagong survey. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, patunay lang ito na nagbubunga na ang mga programa ng pamahalaan, lalo na para sa vulnerable sector. Isa sa mga inisyatibong ikinasa ng Kamara para matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na personal na inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong nakaraang taon. Sabi ni Romualdez, bilyon-bilyong pisong halaga na ng tulong ang naipaabot sa ating mga kababayan dahil dito at tuloy-tuloy pa ang gagawin nilang caravan. Ang ibang kongresista naman may mga mungkahi rin para tuluyan ng masugpo ang kahirapan at kagutuman sa bansa. Si House Committee on Senior Citizens Chair Rodolfo Ordanes ipinanawagan ang mas malawak na job opportunities para sa mga fit-to-work senior citizen. Habang si House Deputy Majority Leader Alfred De Los Santos pinatitiyak naman sa D B M ang patuloy na pagpopondo sa mga ayuda program ng pamahalaan tulad ng Tupad at A I C S sa ilalim ng twenty twenty-five national budget. Pagtitiyak ng pamahalaan, lagit-lagi nilang tututukan ang kapakanan ng ating mga kababayan para sa ibayong pag-unlad ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.